Napakalaki pala nitong Rosalie na to. Oh. Ang laki.
Let's go.
Ang lawak pala nitong Rosalie na ito. Kala ko yung maliit lang itong ano. Yung pala, napakalaki pala. Ito mismo pala yung gawaan nila. So, ang laking building na ito hanggang sa taas. Ayan guys, share ko lang kaninang umaga bago ako pumasok guys. Ano, so nagpunta ako ng Rosalie, ano, ang laki pala nito, ang napakalawak pala nito. First time ko pumunta ron at sabi sa akin nga ng aking may bahay, ano, na masarap daw yung mga ano nila dyan. So mga pasalubong. So tara, punta natin guys, let's go.
Ayan, naunahan ko na naman yung alarm ko ng four o'clock guys. Good morning guys. So, ayan, meron tayong lakad ngayon guys. Let's go. Ah.
Layo lang ah.
Ayan guys, nag-alarm na yung cellphone. Alas kwatro. So, una-unahan natin guys, ano. Dumating na rin yung alaga ni Missus So, welcome back again to my YouTube channel guys. So, punta tayo ng Marilao guys. So, napag-utusan lang tayo guys at anniversary ngayon ng agency namin guys. Happy anniversary. Let's go.
Mm.
Ang baon natin, baka makalimutan natin guys.
Nilabong muna sa freezer.
At saka yung labong, yung tira natin kahapon. <laughs> Hehe. Ayan o. Oh. Walang laman yung rep. Bye. Time check, four twenty-eight guys, no? So, dadaan pa tayo ng Petron. Uh, papagas muna tayo. So, full tank tayo today kasi dito mura yung gasolinahan sa Bulacan guys. Alright, sa Petron na tayo magkita-kita guys. So, daan muna tayo ng Petron, ano? So, ito yung Grace Hospital, nakahawak din ng agency namin yan. At yung ano dyan, kumpare ko guys, yung detachment commander nila dyan. So, ito lang yung Petron. So, dito tayo kakaliwa sa kanto na yan. So, babalik tayo after natin mag full tank guys. So, fifty-nine, tumaas na naman yung ano, unleaded, fifty-nine na naman. So, last ko nag-gas is fifty-eight, fifty, fifty-nine, fifty-five dito.
Boss, good morning. Full tank lang, kuya.
Barya lang po.
Ay, isang libo eh, pera ko eh.
Kabukas lang.
Ah, bubukas lang?
Oo.
GCash pwede?
Magkano po?
Eh, full tank nga. Okay lang. Sige, wala daw silang barya sa... San...
Ipaki-open na lang po.
Okay na yan, kuya. Yan. So, two four, two forty, ano? two thirty-nine. Tagal ng text, ah. Ayun.
Yun. Yan.
Huwag mong ano, huwag mong i-flash. Huwag mong i-flash.
Okay.
Okay na. Okay na yung gasolina natin. Full tank na tayo, guys. So, full bar na. Let's go! So, dito na tayo dito sa Francisco, guys. Ow! So, nandito na nga tayo, no? Sa San Jose. So, dito yung Robinson Easy Mart. At yan si Uncle John sa tindahan nila. Kakaliwa tayo, guys. Let's go! So, diretso lang lang to, no? Dire-diretso lang to, guys. Dire-diretso lang yan. At sa dulo-dulo na ito, ano? N L E X ang tagos na ito, guys. So, hindi tayo abot ng N L E X. Sa kakanan tayo kay Rosalie Bibingka. So, nandito na tayo sa intersection ng Muson, ano? So, ayun yung seven eleven. Mamaya, dadaanan natin Central Terminal. Tapos yung La Salette. Yung La Salette, hawak din natin, guys. So, ayan na yung Divine, ano? Dinaanan na natin yung Divine. Ayan, pagdating mo kasi dito sa lugar na to, ano? Malapit na sa expressway tayo, guys. So, malapit na tayo, guys, sa expressway. Ano? Pagdating sa lugar na to, guys. So, mga kasama mo, mga kasabay, mga malalaking truck, no? Ito na yung Vitarich.
Dati dito kami bumibili ng manok ni Missus Kasi bagong katay yung mga manok nila dito. Ayan o, vitamins. So kakanan na tayo dyan guys. So ayan, kitang kita pala yung Rosalie na yan, no? Ang laki pala ng tarpaulin ng Rosalie na yan. Boss, sandali lang. Oo, kasi dito. Rosalie. Ah. So doon ang daan sa kabila. Ayun, oh. So pwede rin naman dito. Ayun. So bukas na nga sila alas singko. At maliwanag na guys. Ayan, done na guys. So pasok na tayo guys. So magpapasok na sila. Tignan ko muna yung order natin bago tayo pumasok. Okay, let's go. Napakalaki pala nitong Rosalie na to. No? Ang laki. So ayun, kinuha na namin yung order. So meron silang branches dito. Puro sa Bulacan sila. Malolos, Balagtas. Nakalimutan ko yung isang branch nila kung saan. <laughs> Santa Maria pala yung isa. Ayun. So, apat silang branch. May tatlo silang branch. So, main ito. Laki. So, susunod dito ako bibili. Ang tingnan yung mga order. Oh. Ang daming order. Ah, ayan na siya. Ay, ayan na, ayan na daw. Yun, dumating na. Ayan. Ito yung bibit-bitin ko. So, konti lang pala. Sakto lang yan sa box. Go. Ang lawak pala nitong Rosalie na ito. Kala ko yung maliit lang itong ano. Yung pala, napakalaki pala. Ito mismo pala yung gawaan nila. So, ang laking building na ito hanggang sa taas. Halos mga balikbayan na nagpupunta pala dito. So now, ano, dito pala.
So, let's go. So, ayun, nakalabas na tayo dun guys. So, alas singko pasado na guys, ano? So, five forty. Sakto, five forty guys. So, let's go. So, MacArthur Highway tayo guys, ano? And then, balik na tayo ng agency namin. Alright guys, MacArthur na tayo guys. And then, pwede natin yung kahabaan ng MacArthur hanggang EDSA tayo guys. Kasi ang punta natin ay sa Cubao, sa agency namin guys. So, let's go. Ayan, ito mo talaga medyo sa likuran ko. Alright. Ayan, pagkakanan natin galing sa Rosalie's, ano? Dire-diretso lang at pinakadulo na ito guys, dito sa MacArthur na ito guys. So, nandito na tayo sa MacArthur. So, dire-diretso lang tayo guys, ano? Wala na tayo ibang dadaanan kung siyempre, bagsak natin sa dulo is EDSA na guys. Let's go! Yahoo! Alright guys, nandito na tayo sa dulo ng MacArthur Highway, ano? So, siyempre, walang iba kundi dito sa Monumento guys, ano? So, ayan na yan. So, kakaliwa tayo dyan guys, sa EDSA na tayo. And then, sa opisina tayo magkita-kita guys. Ayan, oh. Ayan guys, nasa EDSA na tayo.
Ayan guys, EDSA Kamuning na tayo, ano? So, ayan, ayan yung ano, yung likuran natin. So, kanan tayo sa New York guys. Ayan guys, kakanan na tayo ng ano, New York, no? So, mga gusto mag-apply guys, ito yung agency namin, ano? Ayan, pag galing ka ng EDSA, kanan ka lang sa New York, no? Kanan mo ng New York, ito na terminal ng bus. Diretso lang yan, sa Tolos tayo dadaan. So, one way kasi yan, kaya ikot tayo dito sa kabila. Or, or dyan, pwede kayong dumaan dyan guys sa EDSA, ano, kakanan tayo dito sa kanto na to, ano? Kasi one way dito. So, pwede rin sa New York, kaso uh, one way yan, at dito tayo yan papasok. Yan. So, nandito na tayo guys sa street ng agency natin.
Yeah. Kaya nga.
So, siyempre, akyat tayo guys.
Pasok. Oh, dito na oh, bilis oh. Ito na yung ano sir oh, si Mister Torrente. Ha? Yung resibo. Dito muna. Ba- bayad ka na ba? Saglit lang.
Akala ni sir, alis na ako. So, hindi niya alam, nagba-vlog pala ako. <laughs> Pagbaba ko, ito yung naabutan kong setup sa baba. So, may party sila guys. So, breakfast ata or lunch.
Alright guys, so hanggang dito na lang guys. At yan, mag-aurora na lang tayo guys. Ano, may pasok pa kasi tayo. At iniwan na natin sila dun guys. So, maraming salamat sa panonood. Bye! See you on my next video.
Isipin natin yung baon ko. Ayan yung baon natin mamaya. Almusal natin yan guys.